Pagkilala sa mga karagdagang limguhit sa iskala o ledger lines. Magbalik-aral tayo. Ang iskala o staff ay binubuo ng limang limguhit at apat na espasyo. Ito ay ang pinaglalagyan ng iba't ibang simbolong pangmusika. Ang bawat limguhit at espasyo ay mayroong nakatakdang ngalang pantono. E, F, G, A, B, C, D, E, at F. Alamin natin. Kadalasan tayong gumagamit ng mga maiikling limguhit upang dugtungan ang antas o range ng mga tunog sa iskala. Ang maiikling guhit na makikita sa ibaba o itaas ng iskala ay tinatawag na ledger line. Ang bawat ledger line ay may katumbas na ngalang pantono o pitch name, o di kaya'y sopasilaba o sopasyllable. Ang mga ledger lines na ito ay nakasulat ng mayroong pantay-pantay na pagkakahiwalay. Sa loob ng iskala o staff, isinusulat ang mga ngalang pangtonong E, F, G, A, B, C, D, E, at F. Ang mga ngalang pangtono o pitch name sa labas ng iskala o staff ay isinusulat ng naaayon sa pagkakasunod-sunod nito. Kung kaya, ang unang espasyo o ledger space sa ibabang bahagi ng iskala ay naglalaman ng ngalang pangtonong D. Ang unang limguhit o ledger line sa ibabang bahagi ng iskala ay naglalaman naman ng ngalang pangtonong C. Sa itaas na bahagi ng iskala, matatagpuan natin ang unang espasyo na siyang naglalaman ng ngalang pangtonong G. Ang unang limguhit naman sa itaas ng iskala ay naglalaman ng ngalang pangtonong A. Napansin mo ba? Ang mga ngalang pangtono o pitch name maliban sa ngalang pangtonong B ay umuulit.
Ang agwat o interval ng mga ngalang pangtono o pitch name na umuulit ay tinatawag na oktaba o octave. Kung kaya, ang mababang tunugang C hanggang mataas na tunugang C ay tinatawag na oktaba o octave. Kung inyo pong naibigan ang inyong napanood, nawa po'y inyong i-like, mag-comment, o di kaya'y mag-subscribe sa aking channel. Marami pong salamat!